Isang pinagpalang magandang hapon sa ating lahat. Ako po si Ajcarl Aberion Ganancial at narito sa inyong harapan upang ibahagi ang tungkol sa katangian at gawi ng isang matagumpay na mag-aaral. Ang edukasyon ay isang mahalagang sandata sa pag-abot ng ating mga pangarap. Ngunit higit pa nito, ang tagumpay ng isang mag-aaral ay hindi lamang nasusukat sa mataas na marka o maraming medalya. Ito rin ay makikita sa katangian at gawi bilang mag-aaral. At ang isang matagumpay na mag-aaral ay masipag, matyaga, at may determinasyon sa sarili. Hindi tayo sumusuko sa mga pagsubok. Bagkus, ginagawa natin itong aral patungo sa ating mga layunin. At dapat may disiplina sa sarili na alam kung kailan dapat mag-aral, magpahinga, at maglaan ng oras sa pamilya at kaibigan syempre. At hindi rin dapat mawawala ang mga mabubuting gawi ng mga mag-aral. Una, dapat handa sa bawat aralin. Nagsusumigasig na matuto araw-araw. Pangalawa, dapat marunong mag-manage ng kanyang oras. Inuuna ang mga mahalagang bagay bago ang mga pansamantalang aliw. At ang pangatlo, bukas dapat ang, ang mga kritikal na pag-iisip at pagtutuwid. Dahil alam natin bahagi ito ng ating paglago. At ang tagumpay natin mga mag-aaral ay tagumpay ng ating mga mag- ng komunidad, ng guro, at ng ating mga magulang. Kaya't mahalaga rin natin huwag kalimutan ang mga taong nagsumusuporta sa atin, sa ating paligid na siyang nagtulak sa atin upang maabot ang ating mga pangarap. At huwag din natin siyempre makakalimutan ang Diyos. Ang Diyos na siya ang nagtulak sa atin at nagabay kung saan tayo naka, naroroon. Siya ang dahilan kung bakit nandito tayo sa, sa harap niyo ngayon upang ipahiwatig sa inyo na lahat ng nangyayari ay may dahilan. At yun lang po at maraming salamat.